Good day mga ka-ebike, magandang araw. So, yung video natin ngayon ay papalitan nga pala natin ng shock tong e-bike ko. Ayan, kung makikita nyo, ayan, luma na sobra. Tapos ayan, nakita nyo ba yan, baliko na. So, tsaka delikado na rin yung ganyan. Kaya kailangan ko nang palitan siya talaga. Yung size nga pala ng shock na to ay 250 mm. Ayan, dulot dulo. So ayun, tara, palitan na natin. Turo ko sa inyo kung paano baklasin.
One eternity later.
So ayun, ito nga pala yung gagamitin natin ano, ito na liyabe pambaklas. So ayan, size 17 yan tsaka 14. Ayan, ito nga pala yung kakabit natin na ano, bago na shock. Size na ito 250 mm din to. Ayan, same lang sila nun. So ayan, kita nyo, ayan, natanggal na natin yung dalawang shock. Magkabilaan. Tara, ikabit na natin yung ano, yung bago.
So ayan mga ka-ebike, tapos na. Naikabit na natin yung shock ng maayos. So ayan, kung makikita nyo, gumanda na siya. Ayan. So ayan, ganoon lang kadali. So hanggang dito lang ang video natin. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, share, and subscribe. Pa-hit na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos natin. Thank you. Ride safe.